Ayan, gandang hapon mga kabayan. Ang init dito ay sa Hungary. Pagod na pagod ako ngayon. Kasi dito sa Hungary merong ano, mayroon dito nakatira dito tapos lilipat nila sa lilipat na daw sila bukas sa Spain. Kaya ang nangyayari doon, lahat ng mga pagkain nila na hindi na nila dadalhin, pinost nila dito. Parang may F B page dito na is F, F B, F B page na kaya sa itapon nila, pinopost nila doon tapos paunahan na lang ng ano, paunahan na lang ng paunahan na lang ng mine. Halimbawa, katulad ngayon, kapupost pa lang nga, na-mine ko agad. Kaya ganun, sa akin na ako nakakuha. Ito siya guys, oh. Lahat na nakuha ko. Diba, oh. Tatlong ano yan, tatlong mga ano yan, mga seasoning, mga dilata, mga mati, mantika, ganun. Kaysa naman, bumili pa ako, di yun na lang, nag-abang na lang ako, diba? Na-mine ko siya, tapos, na-mine siya, na-mine ko siya kanina. Tapos ngayon, ito na. Isa-isahin natin. Ihiwalay natin yung goods. Kung ano mga, ano niya. Nakita ko naman to sa picture kasi pinopost niya doon lahat ng picture na gano'n nga. Eh ako na una. Kaya, yan, tingnan natin kung okay ba siya. Grabe, init. Wala kasi ako electric pang buisit. Ngayon, ito muna unahin natin. Ito muna unahin natin kung anong laman nito. Karamihan na laman dito is mga seasoning, mga mga ano, ayan, mga ganyan. Mga Knorr, ayan. Diba? Ang dami, grabe. Ang, ang bait ng, ang bait nagbigay na akin ito. Diba? Ito yung mga bukas na, mga nagamit na nila. Kailan expiration nito? August five, two thousand five. Matagal pa to. Kasi nga, lilipat na sila sa Spain. Madami ano. Masisuning. Balak pa naman bumili ng masisuning. Buti na lang, nakauna ko ng mine. Tapos, ito naman yung mga hindi pa nila nagagamit. Diba? Ga, ang kulit. Ang dami. Oh, diba? Mga hindi pa nila nagagamit yan. Oh. Hindi ko nga alam kung mga ano to eh. Ito pang ano to eh. Hindi ko alam mga ano to. Basta kinuha ko na lang. Diba ang dami. Oh, kaysa bumili ako. Kaya ang laman yan. Tapos ito may mga Knorr cubes din. Yan, may mga chicken cubes.
Kailangan expiration ng chicken cubes. May expiration to dito lagi. Hindi pwede na wala. Tapos hindi ko makita expiration. Ayaw. January, February, March, April, May, June. July na ngayon. August. Pwede pa to. Ito. August. Ito. Diba? Ang dami. Tapos, meron ding ano to. Itatapon natin pag expired na. Ito expiration dito is January, February, March, April, May, June, July, August, September. Ngayon September pa. Para ano siya, parang hindi ko alam ang tawag dito. Kasi ito, cocoa. Expiration. Basahin natin expiration, baka mga expired na to. Expired na to. twenty twenty-four. Huwag na yan. Expired. Ito mayroon din siya mga ano, mga ganito, mga pamkap, pam-cupcake. Di ba na-expired to? Wala. Ito, sige, ano, kailan pa expiration dito? So, bakit expiration dito? Di ko makita expiration. Ano to? Ah, coconut oil. Coconut oil siya. Saan ba expiration dito? Expired na dito, tatapon na din natin. Expired. Ito, ano to? Harina. Sa expiration nitong harina na to? Hindi ko makita expiration.
Tingnan natin kasi. Ito. Mga puro pan pancake to ah. Expiration ito. Mga, parang naggagawa siya lagi ng ano. Tapos ano naman to. Expired na din to. Sayang. Tapon na natin. Ah, ang daming ano. Ano to? Oops. Hindi ko alam kung ano to. Alamin natin kung ano yan. Ito. Expiration. Expired na din to. Sayang. Dami expired. Ito pa. Expired na rin yan. Ito ano ba to? Ah, ano siya, parang kailan ba expiration ito? January, February, March, April, March twenty twenty-four, twenty twenty-four na ano. Try natin ito, baka di man sasakit o ano ko dyan. Itatapon natin. January. Ito mga itatapon natin kasi ma-expired na to. Ano pwede natin gamitin yan. Tapos ito ano to. Expiration.